Pag-unawa sa mga pangunahing kaalaman. Ang cancer ay isang malaking grupo ng mga sakit na may higit sa isang daang iba't ibang uri. Ang bawat uri ay may kanya-kanyang katangian at paraan ng pag-atake sa katawan. Lahat sila ay may isang pinagmumulan ang hindi normal at hindi makontrol na pagdami ng mga cell. Ang mga cell na ito ay nagiging abnormal at hindi na sumusunod sa tamang proseso ng cell division. Karaniwan, ang mga cell natin ay lumalaki, nahahati, at namamatay sa maayos na paraan. Ang prosesong ito ay mahalaga para mapanatili ang balanse at kalusugan ng ating katawan. Sa cancer, nasisira ang prosesong ito. Ang mga cell ay nagiging hindi na kontrolado at patuloy na dumadami kahit hindi na kailangan. Ang mga cancer cell ay tuloy-tuloy lang sa paglaki at pagdami, kaya nabubuo ang mga tumor. Ang mga tumor na ito ay maaring magdulot ng iba't ibang sintomas at komplikasyon. Hindi lahat ng tumor ay cancerous. Yung iba ay benign o hindi naman masama. Ang mga benign tumor ay hindi kumakalat at kadalasang hindi nagdudulot ng seryosong problema. Ang mga malignant na tumor, ito yung mga delikado kasi kaya nilang pasukin ang mga katabing tissue at kumalat. Ang pagkalat na ito ay tinatawag na metastasis. Ang mga cancer cell ay sarili nating mga cell na nagrebelde, kaya mahirap silang puntiryahin ng hindi naapektuhan ang mga malusog na cell. Ang kanilang pagkakatulad sa normal na cell ay nagiging hadlang sa paggamot. Isipin niyo, parang nagtatanggal kang damo sa isang siksikang hardin nang hindi nasisira ang mga bulaklak. Mahirap at maselan na trabaho yan. Kailangan ng tiyaga at tamang kaalaman para magtagumpay. Dahil sa pagiging komplikado nito, ang cancer ay isang matinding kalaban para sa ating kalusugan. Ah, ang mga siyentipiko at doktor ay patuloy ay naghahanap ng mas epektibong paraan para labanan ito. Ang pag-intindi sa pangunahing pagkakaibang ito ang unang hakbang para maintindihan kung bakit napakatinding kalaban ng cancer. Ang kaalaman ay susi sa mas epektibong paggamot at pag-iwas. Kaya naman napakahirap talagang puntiryahin ang mga cancer cell nang hindi napipinsala ang mga malusog na cell. Ang patuloy na pananaliksik at edukasyon ay mahalaga para sa ating laban kontra cancer. Ang pagbabago ng isang normal at malusog na cell para maging cancerous ay isang komplikadong proseso na nagaganap sa loob ng katawan. Karaniwan, nangailangan ito ng maraming pagbabago sa D N A ng isang cell na nagiging sanhi ng mga pagbabago sa genetic code nito. Nasa D N A ang mga utos para sa lahat ng ginagawa ng cell mula sa paglaki hanggang sa paghahati. Kung masira ang manual na ito, pwedeng magloko ang cell at magsimula ng mga abnormal na proseso. Ang mga mutation o pagbabago sa D N A ay pwedeng maipon sa paglipas ng panahon na hahantong sa cancer kung hindi maayos. Mga panlabas na bagay tulad ng carcinogens, mga bagay na sanhi ng cancer, at ang ating pamumuhay ay pwedeng magdulot ng mga mutation na ito na nagiging sanhi ng pinsala sa D N A.
Mga panloob na dahilan, tulad ng pagkakamali habang nahahati ang cell, ay nakakadagdag din sa mga mutation. Hindi lahat ng mutation sa D N A ay nauwi sa cancer. Marami ang hindi naman nakakasama o naayos pa ng katawan sa pamamagitan ng mga natural na proseso ng pag-aayos. Karaniwan, kailangan ng isang cell ng ilang partikular na mutation sa mga importanteng genes para maging cancerous, na nagiging sanhi ng hindi mapigilang paglaki. Kapag nasira ang mga sistemang ito na kumokontrol, ang cell ay dadami ng walang tigil na nagiging sanhi ng pagbuo ng tumor. Dito na talaga nagsisimula ang cancer, na unti-unting sumisira sa malusog na tissue at nagdudulot ng malubhang sakit. Kapag naging cancerous na ang isang cell, nagkakaroon ito ng mga pagbabago sa kanyang D N A na nagiging sanhi ng abnormal na pag-uugali. Biglang nagbabago ang kilos nito at nagiging mas agresibo at hindi na sumusunod sa normal na regulasyon ng cell cycle. Ang mga cancer cell ay lumalaki at dumadami ng walang kontrol at nawawala ang kakayahan nilang huminto kahit dumikit na sila sa katabing mga cell. Ang kanilang mabilis na pagdami ay nagdudulot ng pagbuo ng mga masa ng cell. Dahil dito, nabubuo ang tinatawag na primary tumor na maaring magdulot ng mga sintomas depende sa lokasyon nito sa katawan. Kaya ring iwasan ng mga cancer cell ang programmed cell death, yung natural na pagkamatay ng cell. Kaya nagiging parang immortal sila. Ang kakayahang ito ay nagbibigay sa kanila ng kalamangan sa pagkalat at, at pagdami. Lalong nagiging delikado kapag kumalat na ang mga cancer cell, isang prosesong tinatawag na metastasis. Sa prosesong ito, ang mga cancer cell ay naglalakbay mula sa primary tumor patungo sa ibang bahagi ng katawan. Kaya nilang pasukin ang mga katabing tissue, pumasok sa daluyan ng dugo o sa lymphatic system, at bumuo ng mga bagong tumor sa malalayong parte ng katawan. Ang mga bagong tumor na ito ay tinatawag na secondary tumors. Ang pagkalat na ito ang nagpapabagsik sa cancer at nagpapahirap sa paggamot. Ang metastasis ay isang pangunahing dahilan kung bakit mahirap gamutin ang cancer. Kapag nagmetastasis na ang cancer, mas lalo itong nagiging mahirap gamutin. Ang mga doktor ay kailangang magplano ng mas malawak at mas agresibong paggamot. Gumagamit ang mga doktor ng systemic treatments tulad ng chemotherapy para maabot ang mga cancer cell sa buong katawan. Ang mga treatment na ito ay dinisenyo upang patayin ang mga cancer cell kahit saan man sila naroroon. Ang mga gamutan na ito ay pwede ring makaapekto sa malulusog na cell, kaya nagkakaroon ng mga side effect. Ang mga side effect na ito ay maaring magdulot ng karagdagang hamon sa pasyente. Ang kakayahan ng cancer na kumalat ay isa sa mga pinakamahirap na aspeto nito. Ang pagkalat ng cancer ay nangangailangan ng masusing pag-aaral at mas epektibong mga paraan ng paggamot. Kailangan dito ng malawakan at madalas ay agresibong paraan ng paggamot. Ang mga doktor at mananaliksik ay patuloy na naghahanap ng mas epektibong mga paraan upang labanan ang cancer.
Nagsisikap ang mga mananaliksik ng mga bagong therapy para puntiryahin itong pagiging immortal ng cancer cells. Ang mga bagong therapy na ito ay naglalayong sirain ang mga cancer cell nang hindi naapektuhan ang malulusog na cell. Itong pagiging immortal nila ay isang mahalagang katangian na sinusubukang targeting ng mga mananaliksik gamit ang mabagong therapy. Ang patuloy na pag-unlad sa larangan ng medisina ay nagbibigay ng pag-asa sa mas epektibong paggamot sa cancer sa hinaharap. Ang maagang pagtuklas sa cancer ay napakahalaga para sa matagumpay na paggamot. Kapag maagang natuklasan, mas madaling tanggalin o gamutin ng epektibo ang cancer. Maraming mga screening test ang layuning makita ang cancer bago pa lumabas ang mga sintomas. Pero ang maagang pagtuklas ay nananatiling mahirap para sa maraming uri ng cancer. Madalas, ang cancer ay hindi nagdudulot ng kapansin-pansing sintomas sa mga unang yugto nito. May mga cancer na nabubuo sa mga parte ng katawan na mahirap suriin. Nagsisikap ang mga mananaliksik para sa mas mahusay na mga paraan ng screening at mga biomarker para mapabuti ang maagang pagtuklas. Ang tibay ng cancer, ang hamon ng treatment resistance o paglaban sa gamot. Ang mga cancer cell ay pwedeng maging resistant o lumaban sa mga therapy, kaya nagiging mahirap silang puksain. Ang paglaban na ito ay dahil sa kanilang genetic instability o pabago-bagong genes. Sa loob ng isang tumor, pwedeng magkaroon ng iba't ibang klase ng cancer cell. Yung ibang cell ay maaring may mga mutation na nagiging dahilan para lumaban sila sa gamot. Ang mga cancer cell ay pwede ring gumamit ng iba't ibang paraan para labanan ang gamot. Gumagamit ang mga doktor ng kombinasyon ng mga therapy para atakihin ang cancer sa iba't ibang paraan. Ang mga mananaliksik ay gumagawa ng mga bagong gamot para malampasan itong paglaban ng cancer. Ang ating mga panlaban ngayon, isang pangkalahatang ideya sa mga gamot sa cancer. Ang mga pangunahing uri ng gamot sa cancer ay surgery, operasyon, radiation therapy, chemotherapy, targeted therapy, immunotherapy, at hormone therapy. Ang surgery ay para tanggalin ang cancerous na tumor. Ang radiation therapy ay gumagamit ng high-energy rays para papatayin ang mga cancer cell. Ang chemotherapy naman ay gumagamit ng malalakas na gamot para patayin ang mga cancer cells sa buong katawan. Ang targeted therapies ay direktang umaatake sa mga partikular na molecule na sangkot sa paglaki ng cancer. Ang immunotherapy ay ginagagamit ang sariling immune system ng katawan para labanan ang cancer. Ang partikular na plano ng paggamot ay depende sa uri at stage ng cancer at sa pangkalahatang kalusugan ng pasyente.
Pagharap sa mga balakid, mga limitasyon sa kasalukuyang gamutan sa cancer. Ang mga kasalukuyang gamutan ay pwedeng makapinsala sa malulusog na cell, kaya nagkakaroon ng mga side effect. Hindi lahat ng cancer ay pare-pareho ang epekto ng mga kasalukuyang gamot. Ang pagbalik ng cancer ay isang malaking alalahanin. Ang pagkakaroon ng pinakamahusay na pangangalaga para sa cancer ay maaring limitado dahil sa lugar, estado sa buhay, at sistema ng pangangalagang pangkalusugan. Mahalagang tugunan ang mga kakulangang ito para masigurado na lahat ng pasyente ay makikinabang sa mga pag-unlad sa paggamot ng cancer. Ang pandaigdigang laban sa cancer ay nangangailangan ng mga siyentipikong tuklas at pantay na paghahatid ng serbisyong pangkalusugan. Mga ilaw ng pag-asa, mga bagong tuklas sa pananaliksik sa cancer. Ang larangan ng pananaliksik sa cancer ay patuloy na umuunlad. Ang immunotherapy ay ginagamit ang sariling immune system ng katawan para labanan ang cancer. Ang targeted therapies ay direktang umaatake sa mga partikular na molecule na sangkot sa paglaki ng cancer. Ang liquid biopsies ay nakakakita ng D N A ng cancer sa dugo. Ang pag-unawa sa kapaligiran ng tumor, tumor microenvironment, ay nagbubukas ng daan para sa mga bagong paraan ng paggamot. Ang mga pag-unlad sa teknolohiya ng gene editing tulad ng CRISPR ay nagbibigay pag-asa para sa pagbuo ng mga bagong gamot sa cancer. Ang mga bagong tuklas na ito ay nag-aalok ng mga bagong posibilidad para sa mga pasyente. Pagtahak sa hinaharap, pag-asa sa kinabukasan ng pangangalaga sa cancer. Malaki ang pag-asa na hatid ng hinaharap para sa paggamot ng cancer. Ang personalized medicine ay inaangkop ang mga gamutan sa partikular na katangian ng bawat pasyente. Ang maagang pagtuklas ay mananatiling pangunahing tutok. Ang artificial intelligence, A I, ay tumutulong para makita ang mga hindi gaanong halatang senyales ng cancer. Ang laban sa cancer ay nangangailangan ng siyentipikong pananaliksik at mga pagkukusa sa pampublikong kalusugan. Sa patuloy na pamumuhunan at pandaigdigang dedikasyon, maasahan natin ang isang hinaharap kung saan mas maraming cancer ang maiiwasan, matutuklasan nang maaga, at magagamot.